Balik na naman kami ngayong araw sa aming pag-home service, sa aming hanap buhay. Gagrind na naman kami ngayon. Tuloy-tuloy tayo sa pagserbisyo sa mga kapit lovers natin. So what's up mga koys, mga master? For today's video is my vlog. At manalangin tayo sa Panginoon. Lord, maraming maraming salamat sa trabahong ito at malaking tulong ito para sa aking pamilya. Protektahan niyo po ako palagi, Lord, sa aking pagta-travel, sa aking pagmamaniho. Sana bigyan niyo ako ng malakas na pangangatawan. Maraming madaming salamat. So nagbabalik na naman kami ngayong araw sa aming pag-home service, sa aming hanap buhay. Gagrind na naman kami ngayon. Tuloy-tuloy tayo sa pagserbisyo sa mga kapit lovers natin sa North Caloocan. Bawal mapagod sa ganitong klaseng trabaho. Dahil kung pagurin tayo, sayang ang kikitain natin sa araw-araw. Kaya tuloy lang ang hamon ng buhay. Tuloy lang ang laban. Tuloy lang sa pagkayod para sa pang-araw-araw. So ganito ang buhay natin. Kailangan kumayod para sa ating kinabukasan. Kaya araw-araw tayo nagtatrabaho para sa mga pangangailangan natin. Kaya go lang ng go. Ganito ang kapalaran natin dito sa mundo. Kailangan magtrabaho para mabuhay at makakain tayo ng tama at sakto sa oras. At tapos na nga namin gupitan ng dalawang husky. Ito yung every month na binabalik-balikan ng aming regular client. At sobrang nagpapasalamat ako sa amo nila dahil lagi lang nila tayong kinukontak monthly. At hanggang dito na lang ang ating video. Huwag niyo sanang kalimutang suportahan. Paki-like and share, paki-comment na din. Maraming salamat sa inyo mga legit supporters natin dyan. Sana patuloy niyo itong suportahan ang ating channel.